Good day sa inyong lahat mga boss. Isang mapagpalang umaga po. At oras po natin alas otso treinta na po ng umaga. Dito pa rin po tayo sa bahay. Naghanap-hanap ng booking. Ngayon po ay maulan sa labas. Po. Sana makapag-boundary po tayo ngayong araw.
Meron na po tayo nakuhang first booking po natin. Ang pick up natin dito lang sa E. Rodriguez, tapos ang deliver dito lang din banda sa atin sa Banawe, Banawe Street. Papunta sa pick up location po natin, two kilometers away. At ang delivery fee po nito nasa three hundred fifty plus. Tapos ito po ay one thousand kilograms.
Ayan po ay upuan ng sasakyan yung pick up natin dito. one kilometers mga boss papunta sa drop off location po natin. Ang mangyari, balikan po ito. Ihatid natin doon tapos babalik tayo ulit dito sa pick up natin. Bali gagawin six hundred ni client. Yan po, nababa na po nila yung upuan. Dito po tayo ngayon sa Banawe. Nangyari nito mga boss, meron kaming pick upin din. Dito lang din banda sa Quezon Ave. Tapos babalik na doon sa uh, pick up location po natin. Yan, so dito naman po tayo sa pangalawa naming pick up at ihatid na namin to sa pinagkuhanan natin kanina.
Okay. Parang sinukat ha.
Yan po. Parang sinukat lang sir, no?
Sinukat ha.
<laughs>
Kaya talagang parehong pareho yata to na tingnan mo
Okay, so nakuha na po namin yung upuan at ihatid natin to ulit doon sa pinikapan natin kanina.
Sarili na to. Bas.
Ah.
Yan, ito po yung tindahan nila mga boss, oh. Jim Upholstery. Dito lang yan sa E. Rodriguez.
Ano boss?
Yan, six hundred ra?
Ha?
six hundred.
Alright, so binigyan po tayo ng six hundred. Di na tayo lugi, malapit lang yung mga pinaghatiran po natin. <laughs> So babalik po muna tayo sa bahay. Meron lang po ako nakalimutan na importanteng bagay. <laughs> Makalimutin na talaga tayo eh. Dito na po tayo ngayon sa Banawe, malapit po sa amin at meron tayong nakuhang kasunod na booking. Dadalhin po natin ito sa EDSA, sa Caloocan South at pick upin lang po natin dito sa Manresa. At ito po ay one thousand kilograms, ang delivery fee po niya nasa five hundred plus.
Yan po, dito na po tayo sa pick up location po natin. Tangke ng truck, lagayan ng gasolina.
Yan po, kompleto na po yung pangarga natin. four kilometers papunta sa drop off location po natin. Dito lang po sa EDSA. Okay, so dito po tayo ngayon sa Caloocan South at meron po tayong nakuhang booking dito. Papunta lang din ng Quezon Ave sa Doña Josefa. At ito po ay six hundred kilograms at ang delivery fee po niya nasa three hundred sixty-five, three hundred plus. So papunta sa pick up location po natin, two kilometers away.
Isa lang, isang piraso lang. Ito po ang ating pick up dito, isang pirasong nakabox lang po. At tambutso daw po ito. Yan nakalagay. Super Turbo Muffler. Let's go.
Papunta po sa drop off location po natin, six kilometers away.
Diba? <laughs> Mabigat pa ah. <laughs> Ah, mabigat ba yan?
May low suspension yan eh.
<laughs> Sige, sige. Ah, picturean ko lang. Nababa na po natin. Yan po yung tindahan nila. Auto Junction dito sa Kitanglad Street. Let's go. So, meron na rin po tayong kasunod na booking. Dito natin puntahan sa Wilcon. Tapos i-deliver lang po natin malapit sa atin sa Santo Domingo. At ito po ay one thousand kilograms. Ang delivery fee po niya nasa four hundred plus. Buti may parkingan din sa harapan mga boss. Oh. Minsan dito walang parkingan. So kinargahan na po tayo agad. Yan, saktong-sakto talaga yung pagdating natin dito. Naka-ready na po yung item. At dito maluwag pa po. Yan. Buti naman ngayon at hindi puno yung Wilcon dito sa Quezon Ave.
Salamat ah.
Yan po. Ah, okay, okay, thank you, thank you. So ito lang po yung ano natin dito mga boss. Yan.
Ayos na ayos tong booking na to mga boss dahil ano lang, napakalapit lang, one kilometers lang galing dito sa Wilcon. Tapos ang delivery fee nasa four hundred plus na. So hindi naman ito naka-priority, regular na booking lang. Alright, so papunta na po tayo agad sa drop-off location po natin. Yun nga, yung sabi ko kanina, uh, galing dito sa pick-up location sa Wilcon, one kilometers. Diyan lang po sa Santo Domingo. Let's go.
Ito po yung nakalamang sa atin mga boss dito sa lugar po natin. Uh, maraming booking. Talagang may mga malapitan lang, three hundred plus, pwedeng pwede na. Tiyagaan nyo lang eh. Yan nga rin ang aking ginagawa. Hindi na ako po ngayon pupunta muna ng long distance na nagdi-deliver. Malapitan lang muna.
Tandaan na, kasi ano,
Nidoro yan.
Siguro yan.
Dito na tayo sa drop-off location po natin.
A few moments later.
Alright, so dito po tayo ngayon sa bahay mga boss at nakakuha na po tayo ng booking. Nakaiglip po ako. <laughs> So oras po natin, alauna trenta na po ng hapon. At ito po, meron po tayo nakuhang next booking po natin. Di-deliver lang po natin sa Diliman. Tapos ito po ay one thousand kilograms at ang delivery fee po niya nasa five hundred fifty-seven. So ang pick up location lang po natin dito lang sa palagi po natin pinipick upan yung mga plywood dyan sa Sergeant Rivera. So papunta na tayo sa pick up location po natin.
Para makadaan isa.
Na-pick up na po natin yung sampung plywood. Yan, dadalhin lang po natin ito sa Timog, sa bandang Quezon Ave lang po. Galing dito sa pick up location, five kilometers away.
Ply- Plywood lang? Wala na iba?
Ayos, meron agad tayong next booking. Uh, dito natin pick upin lang sa malapit sa pinagdrapopan po natin dito sa Diliman. Tapos i-deliver lang po natin, <laughs> pabalik din sa atin sa Tatalon. At ang delivery fee po niya nasa three hundred plus, mag four hundred na. Tapos ito po ay one thousand kilograms at ito daw po ay flowers. Yan po, ito po yung pangarga natin mga boss, bulaklak. Natin natin doon sa Tatalon. Oh. <laughs> Ganda. Ganda sana yung tunog na ano. Magkano?
Yan po. Dito na po tayo agad sa drop-off location po natin. Santuario, Araneta. Yan, so dito na po tayo mga boss sa bahay. Nagtambay-tambay habang naghanap ng next booking po natin. At oras po natin mag alas tres na po ng hapon. At mabuti naman at hindi natuloy yung ulan. Medyo makulimlim lang ngayon. So ito po yung H one hundred namin mga boss, oh. twenty nineteen model sa ate ko po yan. At tapos na yan nahulugan. Ito pong H one hundred ay mahaba po yan. Pero kasing lapad lang sila ng Suzuki Carry. Ah, ito naman Suzuki Carry, medyo maiksi lang ng konti ng L three. Yung bago na L three mga boss, ha, hindi yung luma. Yung gano'n na L three, oh. Yan, oh. Yan, maiksi lang siya ng konti ng L three pero maganda rin siya sa loob. Mas malapad tong Suzuki Carry. Parehas lang naman sila ng lapad ng L three, kaso lang yung L three kasi may umbok yan dyan sa, ah, gitna eh, yung tapalodo niya. So magkasim sila ng ano, magkasim sila ng H one hundred, walang umbok dyan sa gitna. At ganun din yung Suzuki Carry. Medyo ang kaibahan lang nila, ah, mahaba yung H one hundred tapos maiksi ng kaunti yung Carry. At ganun din sa basihan naman natin yung makina. Yung Suzuki Carry ng makina, medyo ano lang, medyo maliit. one point five lang po ang makina nitong Suzuki, Suzuki Carry. Pero ayos na ayos pa rin to. Kahit ganun lang yung makina niya, ano po yan, malakas yan kasi gasolina. Yung H one hundred naman, malaki po ang makina niyan. Super malaki. Kaya diesel siya, matipid din yan. Yan po.
So ito na po, meron na po kaming nakuhang booking. At dito lang ang pick up sa Wilcon ulit, yung pinuntahan natin kanina. Buti kanina walang ano doon, walang masyadong nakaparking. May mga bakante pang parkingan. So iwan ko lang ngayon kung may parkingan pa ngayon. Medyo ano na eh, hapon-hapon na. At ito po ang ating booking ay deliver lang natin sa Santa Mesa. At ito po ay one thousand kilograms. Ang delivery fee po niya nasa four hundred plus. So papunta na po tayo sa pick up location po natin.
Ayan, so dito na po tayo ulit sa pick up location po natin sa Wilcon. Kung Saktong-sakto, pang one thousand kilograms. Andito po tayo ngayon sa Wilcon Quezon Hub. Yan, yan yung sabi ko sa inyo kanina mga boss, minsan dito maraming ano, minsan wala nang parkingan, punong-puno. Swerte tayo kanina kasi ang daming bakante dyan kanina. Kakarga na nila. Mariwasa pala yan tiles na yan. Yan po, yung mga pakarga natin, mga isip, di na, di ko na pinapayos nila. Para dito na sa bungad, diretso na lang baba, baba mamaya. Ito po yung uh, resibo niya, diyan natin lagay. five kilometers mga boss, papunta sa drop-off location po natin. Dito lang sa Santa Mesa. Ay, mga gusto kong guard. Tumutulong talaga. <laughs> Kaso lang wala tayong pamigay ni guard. Ito pala, guard! Oh! Pangalan mo, soft drinks. Thank you. Let's go. Mga gusto kong guard, maasahan. <laughs> Ayan.
One, two, three, four, five, six, seven. Magkano?
Meron na po tayong kasunod na booking mga boss. Ang pick-up location po niya dito sa S M Santa Mesa. At i-deliver po natin dito lang po sa Sampaloc. At ito po ay one thousand kilograms. At ang delivery fee po niya nasa four hundred plus. four hundred. Papunta na po tayo sa pick-up location po natin dito sa S M Santa Mesa. Oras po natin, alas kwatro treinta y nueve na po ng hapon. Na pick upin natin dito, isang cabinet. Plastic cabinet po yan. Diyan lang sa dulo, sa bungad, di. Diyan lang. Oh. Alright, so four kilometers papunta sa drop-off location po namin. Dito lang po ito sa Sampaloc, Manila.
Max gapon pero lahi yan.
Kasi mo ah, ah, sinauna mo yan.
Sinauna nga ko ano eh, F I.
Sinauna yan. Ano yan, carb?
Kuan to kaning makita kana makita tong one two three four. Kato makita kana ako karon di man makita.
Ngayon kasi mga X R M digital na eh.
No. Kato makita pa to eh, di pa di pa to digital.
Mags gyapon to, pare ana.
Po, isang pong cabinet. Yan. So yung bayad nasa ano lang, four hundred fifteen. Oo. Doon na kami nagparada kay dito kasi langanin eh. Baka mamaya may dadaan na tricycle. Yan po, habang wala pa po tayong kasunod na booking mga boss, namalengke muna tayo rito. Natusan ko muna yung uh, bayaw ko na bumili ng kaunting gulay. Yan, dahil
A few inches later.
Okay, so meron na po tayong nakuhang next booking po natin. Babalik tayo ulit doon sa Wilcon. <laughs> Parang tayo lang yata lagi nakakuha ng booking dito sa Wilcon ah. Pa Quezon Ave. So meron tayong nakuha, doon din natin pick upin. At ang delivery fee po niya nasa three hundred ninety-eight. Tapos dito lang sa Sampaloc ang delivery <laughs> mga boss. Balik-balik tayo doon. Ah, pangatlong balik na to sa Wilcon. At ito po ay one thousand kilograms. Papunta na po tayo agad. Ayan po, dito na po tayo ulit. Yan po yung mga item siguro natin, no. Sige, ito. Yan po ang ating mga pangarga mga boss, mga bowl. So sila na bahala magkarga niyan sa loob. Yan po. Wilcon! So ito lang po lahat mga boss, yung pick up natin dito, mga bowl at mga kaunting mga karton. Let's go. Okay, so three kilometers away papunta sa drop-off location po natin dito po sa Sampaloc, Manila. Let's go. Lapit ko lang dito ha.
Ah, sige. Tumawag na ako naman.
Ah, ah sige sige. Nais ko'y.
May hero na marunong binil dyan. Si... Ito marunong kang binil, di ba? Binil yan.
Yan, binil yan.
Binil ba to?
Binil yan, binil.
Ito ano to?
Wala pang bili.
Pa- Pa-check ng ano, baka may maiwan. Okay. Okay.
Do, do. Salamat, Dod.
Ah, sige. Salamat ah.
<laughs>
Loko to ah. Niloloko mo ako ah.
Hmm.
Ah.
Okay.
Tignan ko singkwenta.
Thank you. Ah. Sige, salamat ah, salamat.
Ah, sige. Okay.
Binigyan po tayo ng Binigyan po tayo ng four fifty ni client. Mabait yung client natin. Yung po, tayo po ay magdandahan na po pabalik sa bahay. Ang sarap dito sa Sampaloc, daming makainan, no?
Ayos, so dito na po tayo sa bahay. Ah, ito po ang ating kita ngayong araw. Nakasiyam na deliver po tayo. Yan po, at nakalinis po tayo ng three thousand eighty-two. At ito po ay bawas na kay Lalamove. Siyempre, bawas pa natin dyan yung gasolina po natin saka yung pangkain natin, no? At yan po ay, yan, punta tayo, tayo, punta po tayo dito sa ating calculator. Yan po, three thousand eighty-two. Ibawas po natin dyan yung gas po natin ngayon. Ah, eight hundred gas natin. So meron tayong natira nasa two thousand two hundred eighty-two. Minus din po natin yung pangkain natin. Yan. So meron tayong nalinis mga boss nasa two thousand one hundred eighty-two. So yan po ang ating linis ngayong araw. Siyempre yung mga uh, maintenance po natin dito sa sasakyan po natin, uh, pwede na rin natin i-minus dito kahit one hundred araw-araw, no? Uh, maganda rin yung meron kang uh, maintenance dito sa ating uh, sasakyan.